Opisyal nang inamin ni Donald Trump na hindi kayang talunin ng Estados Unidos ang Tsina sa larangan ng teknolohiya. Sa isang hakbang na di inakala ng kahit sino, binawi ni Trump ang pagbabawal sa mga kumpanyang Amerikano na magbenta ng microchips sa Tsina. Pinahintulutan niya ang N V I D I A na i-export ang advanced na H twenty microchip sa Tsina, nagkakahalaga ng labinlimang bilyon sa market share. Mga kaibigan, ito ay isang napakalaking usapin dahil kumakatawan ito sa isang isang daan at walumpu degree na pagbabago sa polisya ng United States na umabot sa nakaraang dalawang administrasyon nina Trump at Biden. Nakamamangha ito dahil sa mahabang panahon, ipinangaral ng gobyerno ng United States ang mga benepisyo ng pagsupil at pagpigil sa Tsina. Pero pakinggan niyo si David Sacks, ang pangunahing tagapayo ni Trump sa artificial intelligence at crypto, na umamin kung bakit ginawa ng Estados Unidos ang desisyong ito.
Ang kaya nagiging mas kompetitibo ang Huawei, at kung ibibigay mo ang buong merkado ng China sa Huawei, napakalaking subsidiya ito para sa kanila. R at D, tama ba? Sa maikling salita, pinipilit nito ang mga kumpanyang Tsino na maaring gustong gumamit ng H twenty na gamitin ang Huawei chip. At para sa madaling salita, para matukoy ang mga bug, ayusin ang mga problema ng Cloud Matrix System at tulungan ang Huawei na mapalawak ito. Kaya sa tingin ko, may malakas na argumento dito na ayaw mo lang ibigay sa Huawei ang buong merkado ng China kapag kaya namang makipagkumpetensya ng N V I D I A para sa malaking bahagi ng
Tama si Sacks, lalo lang naging mas malakas at matatag ang Huawei sa kabila ng mga parusa ng United States dahil naipit na ang Tsina sa pader. Hindi lang natutunan ng mga inhinyero ng Huawei ang pamumuhay, kundi nakapag-imbento rin sila ng mas mabilis na napilitan ng gobyerno ng Estados Unidos na magbago ng direksyon. Hindi na namin papayagan ng Tsina na bumili ng United States chips muli tapos biglang magbenta tayo ng ilang American chips sa Tsina para huminto sila sa mabilis na pag-imbento. Pero ang sandaling ito ay lampas pa sa mga microchip. Ibinulgar ng Time Magazine kamakailan na mabilis na umaangat ang mga unibersidad sa Tsina, nagpapakita na tila isinusuko ni Trump ang pandaigdigang pamumuno sa Tsina. Ang simpleng katotohanan ay ang Tsina ay umuunlad sa bilis na hindi pa nakita sa kasaysayan ng tao at patuloy na nangingibabaw sa karamihan ng pinakamahahalagang sektor ng teknolohiya sa mundo. Ngunit ang mga advanced na semiconductor ay isa sa iilang larangan kung saan nananatili pa ring matatag ang Estados Unidos. Sa video na ito, tatalakayin natin ang tunay na dahilan sa nakakagulat na desisyon ni Trump. Ipapakita natin kung bakit niya ito ginawa. Ang pagbabagong ito ay hindi pipigil sa mga Tsino na mag-innovate at magbubunyag din ng isang kapanapanabik na oportunidad sa merkado kung saan maaari kang makinabang sa trend na ito. Simulan na natin ngayon. Ang desisyon ng United States na luwagan ang mga restriksyon at payagan ang mas maraming N V I D I A chips na makarating sa Tsina ay nakita sa Beijing bilang isang makabuluhang pagpapakita ng mabuting loob. Matapos ang mga negosasyon sa London noong nakaraang buwan, ang access sa advanced na chips at makabagong teknolohiya ay prioridad sa mga pag-uusap sa kalakalan ng Tsina. Samantala, ang Washington ay sobrang nakatutok sa isang bagay, mga rare earth minerals. Halos ganap na hawak ng Tsina ang monopolyo sa karamihan ng mga materyales na ito na marami sa mga ito ay mahalaga sa paggawa ng mismong mga N V I D I A chips na ine-export ngayon ng United States. Tila isang kalkuladong hakbang ni Trump para magbukas ng access sa mga mineral na kailangan ng United States para sa kanilang makinaryang militar. Kahit pagpapadala ng armas sa Ukraine, Israel o pagpapalakas ng Pacific Front, kailangan ng Pentagon ang mga materyales na ito para manatiling operation, operational. Pero, pero hindi lang ito tungkol sa rare earths, syempre, tungkol din ito sa pera. Ang N V I D I A ay bahagi ng tinatawag na Magnificent Pito kasama sina Apple, Microsoft, Amazon, Alphabet, Meta at Tesla. Ang mga dambuhalang kumpanyang ito ay pangunahing sumusuporta sa United States sa stock market at malalaking kontributor sa paglago ng ekonomiya ng United States. Ang posibleng labinlimang bilyong pagtaas sa market share ng N V I D I A ay maaaring magpataas ng husto sa stock market. At kapag nangyari iyon, ang mga bilyonaryo ang siyang kumikita mula rito. Kasama dyan ang maraming sobrang yaman ng mga mamumuhunan sa loob ng sariling grupo ni Trump na tiyak na malalaking shareholders. Kaya ang desisyong ito na bigyan ng puwang ang N V I D I A sa China ay tumatama ng dalawang ibon sa isang bato para kay Donald Trump. Natugunan nito ang pressure sa kanya mula sa Pentagon at nagbigay ito ng malaking kita sa mga financial elite na laging inuuna ni Donald Trump. Ang rare earth bargaining chip at ang pagkakataon para sa market rally sa Wall Street ay uri ng deal na hindi kayang tanggihan ni Donald Trump. Sa katunayan, ito ang dahilan kung bakit binibigyang pansin natin ang geopolitics. Dahil gaya ng madalas kong sabihin dito, ang mga pangyayari sa White House ay makakaapekto sa mga merkado at makakapaglikha ng mga oportunidad. Hayaan mong bigyan kita ng isa pang case study sa isa sa mga pinakapatok na industriya ngayon. Noong nakaraang linggo ay Crypto Week sa United States at napakaraming positibong balita tungkol sa crypto. Dahil sa pag-abot ng Bitcoin sa pinakamataas nitong halaga at sa matinding pagtulak ni Trump para sa mga batas na pabor sa industriya ng crypto na umusad sa Kongreso, pumasok na ito sa mga pangunahing usapan tungkol sa pananalapi. Mag-search ka lang sa Google ng Bitcoin Treasury Strategy at makikita mong maraming kumpanya tulad ng MicroStrategy at Tesla ang nagsisimula ng maglaan ng pondo sa mga cryptocurrency. Sa halip na mag-ipon lang ng pera, pinipili na ngayon ng mga kumpanya ang Bitcoin bilang pangmatagalang taguan ng halaga at panangga laban sa implasyon sa kanilang balance sheet. Kahit si Charles Schwab, ang Chief Executive Officer, ay nag-anunsyo nitong nakaraang linggo ng plano na maglunsad ng Bitcoin at Ether spot trading. Noong Enero, nang harangin ni Trump ang bentahan ng microchip sa China, si Jensen Huang, ang Chief Executive Officer ng N V I D I A, ay agad lumipad papuntang Beijing. At sa kabila ng mga sinasabi mula sa White House, alam ni Jensen ang totoong kalagayan ng China at hindi siya nananakot o naniniwala sa ideya ng banta mula sa China. Sa halip, nakatuon siya sa win-win na kooperasyon na itinataguyod ng China, habang matatag pa ring isinusulong ang mga interes ng United States. Bilang isang mamamayan ng United States, hindi ko maipaliwanag kung gaano kalaking panalo ito para sa parehong N V I D I A at China. Sinabi pa ni Jensen Huang na hindi niya iniintindi kung kaninong artificial intelligence model ang mananalo. Sa isang perpektong mundo, parehong umuunlad ang industriya ng artificial intelligence ng United States at China, Gamit nilang pareho ang mga chip ng N V I D I A para gawin ito. Paulit-ulit na pinuri ni Huang ang mabilis na pag-unlad ng Tsina sa artificial intelligence at tama niyang itinuro na ang bansa ang may pinakamalaking bilang ng mga artificial intelligence researcher na tahanan ng limampu porsyento ng kabuang bilang sa buong mundo. Sa Tsina, ginagamit ang artificial intelligence sa lahat ng bagay mula sa mga industrial na aplikasyon, pamimili sa internet, self-driving na mga sasakyan, medisina at maging sa pagsasaka. Dahil dito, maraming kumpanyang Tsino, kabilang ang mga higanteng teknolohiya na ByteDance at Tencent, ang nagsimulang mag-order ng mga chip. Tulad ng nabanggit ni Huang sa kanyang mga pagbisita, ang artificial intelligence ay naging isang pangunahing yaman, katulad ng tubig, enerhiya, at internet. Lalo itong kapansin-pansin sa Tsina, kung saan ginagamit na ang artificial intelligence sa mga makabagong paraan na hindi pa nagagawa sa kanluran. Ang pananaw ng Chief Executive Officer tungkol sa kalakalan at kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa ay nagsisilbing isang huwarang modelo para sa hinaharap. At ito ang dahilan kung bakit tinawag siyang pinakamahusay na Amerikanong embahador para sa relasyon ng United States at Tsina. Tingnan mo na lang kung paano tumugon si Jensen sa teknolohiyang Tsino at
Mga electric vehicle, pinakamahusay ang teknolohiya nito sa buong mundo. Pwede mo bang bilhin ito? Gusto ko talaga ito. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ito available sa Estados Unidos. Pero iyon ang aming kamalasan, hindi sa inyo. Masasabi ko na ang mga dekuryenteng sasakyan sa Tsina ay malamang sa huling limang taon ang pinaka nakakagulat sa mundo pagdating sa
Nakikita ni Huang ang mga pahayag tungkol sa teknolohiyang Tsino bilang isang malaking oportunidad para sa win-win na kooperasyon sa pagitan ng dalawang bansa, sa halip na maniwala sa mga pananakot. Sa pananaw na ito, magkakaroon ng access ang mga gumagawa ng sasakyan sa Tsina sa merkado ng United States habang makikinabang naman ang mga Amerikanong mamimili sa mga abot kaya, moderno, at eco-friendly na sasakyan na pinapagana ng mga chip ng N V I D I A na gawa sa Amerika. Isa itong klasikong halimbawa ng kung ano ang posible kapag pinili ng dalawang pinakamalalaking ekonomiya ang pagtutulungan kaysa sa pagtutunggalian. Madalas pag-usapan ng mainstream media ang karera sa teknolohiya laban sa Tsina. Pero maging totoo tayo, sa pagtingin sa mga industriya ng teknolohiya na huhubog sa hinaharap ng mundo, malinaw ang katotohanan. Walang totoong kompetisyon na nagmumula sa Estados Unidos. Tingnan natin ang mga dekuryenteng sasakyan na walang duda ay ang kinabukasan ng transportasyon. Ang mga dekuryenteng sasakyan mula Tsina ay patuloy na nagbibigay ng mataas na kalidad ng produkto sa merkado nang abot kaya ang presyo para sa lahat ng uri ng mamimili. Ang bagong S U V ng Xiaomi ay nakakuha ng dalawampung libong pre-orders sa loob ng tatlong minuto at umabot sa dalawang daan at walumpu't siyam na libong nabenta sa loob ng isang oras mula nang ito'y inilunsad. Hindi lang dahil kamangha-mangha ang produkto, kundi dahil ang kotse ay may napakagandang presyo na tatlong at limampung libo United States dollars lamang. Ang Xiaomi ay isa sa mga kumpanyang Tsino na nagpapakita ng magagandang numero. Ano ang magiging tugon ng Amerika? Isang kumpanya lang, ang Tesla, isang brand na nawawalan ng malaking bahagi sa pandaigdigang merkado dahil na rin sa mga hindi popular na aksyon ng Chief Executive Officer nito, si Elon Musk. Ang Cybertruck, dating pinuri bilang kinabukasan ng mga electric vehicle ngayon, ay pinagtatawanan bilang isa sa pinakamalaking sablay sa kasaysayan ng industriya ng sasakyan. Patay na ang benta ngayon dahil sa dami ng depekto sa disenyo ng Cybertruck, mga recall, at kasalukuyang hindi nabebenta sa maraming dealer. Nasa baba ng siyamnapu't isa porsyento ng lahat ng sasakyan noong dalawang libo at dalawampu't apat ang ranggo nito. Maraming Amerikano ang hindi kayang bumili ng electric vehicle at kahit may kakayahan, ayaw nila sa kasalukuyang mga modelo. Ang Tesla ay nananatili pa rin sa ngayon dahil pinigilan ng Estados Unidos ang pagpasok ng mga Chinese na electric vehicle sa American market. Lahat ng ito ay nagpapalinaw na hindi na talaga tanong kung sino ang numero uno sa larangan ng mga dekuryenteng sasakyan. Pagdating naman sa mga tren, pareho lang ang kwento para sa ating lahat. Kamakailan, isang tweet ang nag-viral kung saan isang nababahalang Amerikano ang nagsabing, "Paano mo hinahayaan bilang isang tunay na Amerikano na maungusan tayo ng Tsina sa larangan ng teknolohiya sa transportasyon?" Pero, pero sa anong sukatan mo masasabi na isa itong karera? Simula dalawang libo at walong nakapagtayo na ang Tsina ng apatnapu't walong libong kilometrong high-speed rail at inaasahang hihigit pa sa limampung libong kilometro sa pagtatapos ng dalawang libo at dalawampu't lima. Samantala, ang United States ay kasalukuyang may eksaktong zero milya ng high-speed rail sa buong bansa. Ang tanging kalaban ng Tsina ay ang sarili nito. Kakabunyag lang ng Tsina ng kanilang bagong maglev trains na kayang tumakbo sa nakakagulat na anim na raan kilometro kada oras o tatlong daan at pitumpu't tatlong milya kada oras. Kaya naman, ang biyahe mula Beijing patungong Shanghai ay tatagal na lamang ng dalawa tuldok lima oras. Mas mabilis pa ito kaysa sa paglipad kung isasaalang-alang ang mga dagdag na hakbang na kailangan sa paglalakbay sa eroplano. At personal para sa akin ang pagbabagong ito sa paglalakbay gamit ang tren dahil nasaksihan at naranasan ko mismo ito. Naalala ko pang sumakay ako sa mismong tren na ito noong una akong pumunta sa Tsina noong dalawang libo at pito. Sa aking unang biyahe mula Shanghai papuntang Beijing, nakaupo ako sa matigas na upuang kahoy sa loob ng tren ng labintatlong oras ng tuloy-tuloy. Napakabagal ng tren, masikip, at sa totoo lang, sobrang hindi komportable. Pero mula sa ganoong kasimpleng tren hanggang sa maglev na kasing bilis na ng mga pasaherong eroplano sa loob lang ng wala pang dalawampung taon, talagang kamangha-mangha. At patunay ito kung gaano kabilis ang pag-usad ng teknolohiya sa Tsina. Pero, pero sa totoo lang, hindi lang tren at kotse ito. Halos lahat, bawat industriya ng hinaharap. Tanungin mo ang sarili mo, kailan ang huling beses na nakakita ka ng malaking pagbabago sa iyong iPhone? Sa kabilang banda, Taon-taon naglalabas ang Huawei at Xiaomi ng mga inobasyon, gaya ng makinis na trifold phones at mga bagong operating system. Kumalat kamakailan ang mga video tungkol sa bagong touchless file sharing ng Huawei, kung saan literal mong mahahawakan ang mga file at mailalagay ito sa napiling device na destinasyon. Subalit ang pinakakapansin-pansin ay ang pagkonsumo ng napakalaking enerhiya ng mga teknolohiyang ito sa hinaharap. Sa halip na tanggapin ang katotohanang ito at palawakin ang supply ng enerhiya, hindi umunlad ang produksyon ng enerhiya sa United States sa loob ng mga dekada. Kasabay nito, mahusay na naghanda ang Tsina na nag-produce ng napakabilis na paglago ng enerhiya kasabay ng bilis ng inobasyong teknolohikal. Habang patuloy ang pagsisikap ng Estados Unidos sa pagbabarena para sa fossil fuels, isang mapanganib at malapit ng mawala na industriya, ang Tsina naman ay kumikilos sa kabaligtarang direksyon. Alam ng mga taga-subaybay ng channel na ito na laging may mga kwento ng pag-asa tungkol sa mga tagumpay ng Tsina sa renewable energy. Noong nakaraang taon, tinalakay natin ang mga kwento tungkol sa fusion reactors, thorium reactors, at malalaking proyektong pang-imprastruktura sa hydro, solar, at hangin. Sa katunayan, babaguhin ng mga proyektong ito ang kinabukasan ng ating pagkonsumo ng enerhiya. Ngunit, pero muli, lumilitaw ang tanong, nasaan ang kompetisyon? Kailan mo huling narinig ang tungkol sa isang bagong nangingibabaw na modelo ng electric vehicle na galing sa Estados Unidos? Isang bagong high-speed na tren at makabagong renewable energy technology? Hindi nangyayari. At ngayon, sa pagbibigay ng pahintulot na magbenta ng N V I D I A chips sa Tsina, parang aminado na rin na pati ang pinakamalakas na natitirang kalamangan ng Amerika sa teknolohiya ng microchip ay may hangganan na rin ang mga araw. Matapos payagan ng Tsina ang mga high-end chips ng N V I D I A sa kanilang merkado, maaari bang makipagtulungan muli ang N V I D I A sa Huawei at iba pang mga kumpanya sa Tsina? Kung tutuusin, ang sagot ay hindi, dahil lahat ng nakita natin sa mga plano ng Tsina ay nagpapakitang hindi sila titigil sa pag-i-innovate dahil lang sa N V I D I A. Sa totoo lang, buo ang tiwala ko na magde-develop ang Tsina ng sariling chips na katumbas o baka mas higit pa sa mga kasalukuyang ginagawa ng United States at Taiwan sa hinaharap. Oras na lang ang hinihintay. Hindi inosente ang mga leader ng Tsina at ipinakita ng nakaraang walong taon sa kanila na pabago-bago at madaling magbago ang pulisya ng Amerika. Nauunawaan ng mga leader ng Tsina na mahalaga pa rin ang estratehikong kasarinlan. Yan ang dahilan kung bakit patuloy na prioridad ng Tsina ang pagdevelop ng makabagong kakayahan sa paggawa ng chips sa loob ng bansa. Ang mga Tsino ay hindi basta susuko sa kanilang pagsisikap. Gusto man natin o hindi, ang Tsina ay mananatili. Hindi ito isang banta na kailangang pigilan, isa itong pandaigdigang puwersa na narito na at binabago ang mundo. Habang tayo'y nag-uusap, ang ang. Kapag mas maagang tinanggap yan ng mga tao sa Washington at Wall Street, mas maaga nating masimulan ang pagbuo ng kinabukasang talagang para sa lahat. Ang nasasaksihan natin ngayon sa N V I D I A ay patunay na gumagana ang kooperasyon. Hindi ang pagkapoot kundi ang kooperasyon ang nagdudulot ng tunay na tagumpay para sa mga negosyo at karaniwang tao. Panalo ang N V I D I A sa kasunduang ito. Panalo ang Tsina at panalo rin ang Estados Unidos. Pero ang pinakamahalaga, Panalo ito para sa ideya na hindi kailangang magtagisan ng lakas ang dalawang pinakamalalaking ekonomiya sa mundo. Gaya ng madalas kong sabihin sa channel na ito, panalo ang buong mundo kapag nagtutulungan ng Estados Unidos at Tsina. Hindi lang sa kita at produksyon, kundi pati na rin sa pag-unlad ng sibilisasyon mismo. Panahon na para maging tapat. Ang ideya ng decoupling ay palaging isang pantasya. Hindi ito ang proseso ng pandaigdigang ekonomiya. Ang mga supply chain, talento at inobasyon ay malalim na magkakaugnay. At kung seryoso kang maging bahagi ng hinaharap, hindi mo basta-basta maaaring balewalain ang Tsina. Yan ang pangunahing dahilan kung bakit kinailangan baligtarin ni Donald Trump ang kanyang desisyon. Ngayon ay pinapayagan na niya ang nangungunang kumpanya ng teknolohiya ng United States na magkaroon ng access sa pinakamalaking merkado sa mundo. Kung nais niyong maging bahagi ng kinabukasan, hindi niyo maaaring balewalain ang Tsina. Dapat kayong naroon mismo. Dapat ninyong makita ito ng personal. Yan ang dahilan kung bakit bumalik ako sa Tsina ngayong tag-init para magdala ng mga kwento mula sa lugar na hindi binabanggit ng iba. Tulad ng dati, salamat sa inyong patuloy na suporta at malaking pasasalamat sa Hyperbit Technologies sa pagsuporta sa mahalagang episode na ito. Kung naniniwala ka sa paglago ng crypto industry, tulad ko, at gusto mong magkaroon ng exposure dito mula sa iisang kumpanya, sa tingin ko, magandang pagpipilian ang Hyperbit Technologies. Maglaan sana kayo ng oras para basahin ang kanilang investor presentation. Inilagay ko ang link sa description.